Pero nasaan ang pondo para sa five thousand five hundred flood control projects? Ibinili na ng pulburon! Nabalitaan ko ngayong hapong ito na nagbaha na sa N A I A. Alam niyo ba yon? Binaha na ho ang N A I A. Ang airport. Bakit? Sumabay ang pag-awas ng tubig ng Laguna de Bay sa pag-awas ng tubig ng Manila Bay. Kaya malapit na pong mag-goodbye ang Southern Mega Manila. Tuwing aapaw ang Laguna de Bay, dyan ninyo mararamdaman ang baha sa norte ng Kamanilaan, sa gitnang Kamanilaan, at sa katimugang Kamanilaan. Diyan po nanggagaling ang tubig. Itinurn over po ni Presidente Duterte ang seventy-seven pumping stations ng maayos dito kay Marcos Junior Sa anim na taon ni Duterte, pagod na pagod silang linisin ang tatlong river systems dito sa Mega Manila. Pero wala pang dalawang taon na wala kasi ang budget, nagbara sa basura ang mga ilog at nabulunan ang seventy-seven pumping station. Yan, mga vloggers, ang report ninyo sa mainstream media dahil hindi nyo mababasa yan sa mainstream media. Mula pa po, noong two thousand nine, pinag-aaralan ko na ang pagbaha dito sa Metro Manila. In fact, sumulat ako ng isang libro ukol dyan. Kaya hinahamon ko, sino mang gagong senador, sino mang gagong kongresista ng debate tungkol sa Metro Manila flooding, wala kayong alam!
Wala kayong alam! Wala kayong alam! Wala kayong alam!
Hinahamon ko! Hinahamon ko ang lahat ng senador at lahat ng kongresista ng debate tungkol sa South China Sea.
At kung bakit nag-uumpugan ang ating mga Coast Guard dyan. Wala kayong alam!
Wala kayong alam! Wala kayong alam!
Dalawa lamang! Dalawa lamang ang alam ninyo, mga buhaya! Una, ang magnakaw! Liquidation by certification. Ang Commission on Audit ay isang constitutional body. Bakit ang Kongreso ay nasa ibabaw ng C O A? Lahat ng gastos ng taong gobyerno dapat ino-audit ng C O A. Dapat may resibo. Pero bakit si Inday Sara hinihingan nyo ng resibo, pero kayo ayaw nyo maglabas ng resibo? Mga bobo! Pero ako'y natutuwa. Dahil pag tinuloy nila ang plano nilang i-impeach si Sara Duterte, magkakaroon tayo ng pagkakataong lusubin ang batasang pambansa at umupo sa kanilang mga silya! At hindi tayo aalis doon hanggang ang K O J C at si Apollo Quiboloy ay bigyan nila ng hustisya! Tatapusin ko po ito sa pag-iimbita sa inyo. Bukas, dapat narito pa rin kayo. Alam niyo ba, sa edad kong ito, pang-apat na araw ko na ito? Eh kayo, bata pa kaysa sa akin, kaya bumalik kayo bukas. Dahil tuloy-tuloy po tayo hanggat ang ating numero ay kumabal ng pwersa para buwagin ang Malacanang!
Ama, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Itaas natin ang ating mga kamay. At sa pangalan ng Diyos Ama, ay hilingin natin na huwag na sanang patagalin pa ang ating pagdurusa. Ang aming pinaglalaban, Diyos Ama, ay ang kalayaan, karapatan at katarungan sa bansang Pilipinas. Hindi kami humihingi ng para sa amin, kung hindi sa mas nakakararami na nagugutom. twenty-five percent po ng aming populasyon or kulang-kulang na thirty milyones ang minsan na lamang kumakain. Ang presyo ng bilihin hindi naabot ng aming tustusin. Hirap na hirap na ang aming mga magulang para kami ay hatid sa eskwela at bayaran ng aming mga pangangailangan. Kaya Ama, bukod sa bubong sa aming tuktok, damit sa likod ng aming balat, bigyan mo kami ng sapat na grasya para ang aming mga mamamayan ay makakain man lang miski dalawang beses isang araw. Pagpagpalain mo kami habang kami ay lumuluhod sa iyong harapan upang humingi ng hostisya para sa sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat po!